At uh, okay naman siya. May, may rice na, may kanin na, lagi.
Ay, may kanin na daw.
Oo. Uh,
Ininunan.
at uh, yung mga taga Netherlands kahapon, nagsabi sila iba daw ang pagkaluto ng ano no, ng kanin dito. Uh, tinanong ko siya kung tama ba yung pagkaluto ng kanin. Tama naman daw. Uh, on that point, na perfect na natin <laughs> yung uh, kanin, yung ra- rice doon sa loob. At uh, medyo mahina pa siya kumain kasi nga he's getting used to sa pagkain sa ulam. Kasi hindi Pilipino yung ulam, pero meron ng rice at uh, meron naman siyang access uh, sa uh, gatas at prutas. Yun din yung uh, hinihingi niya noon. So okay naman siya. Um, ang kanyang mga, may mga sakit na si Pangulong Duterte, natural lang yon dahil mag eighty years old na siya. So merong doktor na nagmamonitor sa kanya at meron din silang nurses uh, na nagmamonitor din sa kanya. Ang kanyang blood sugar, uh, nilagyan na siya ng gadget uh, para sa blood sugar niya. So na, meron na silang parang electronic checking doon uh, four times a day sa kanyang uh, blood sugar.
Okay.
So medyo controlled naman ang blood sugar. Ang problema na lang natin ay hindi mapigilan yung pag-inom niya ng Coke Zero. So, bago ako uh, umalis, uh, binilhan ko siya ng uh, apat na Coke Zero.
Si tatay na mahilig sa
Nag-iwan ako doon ng apat na Coke Zero. Bumili ako para sa kanya at uh, sinabi ko na once a day yan. Kasi ang, ang grocery mo will come sa Wednesday. Ang grocery list mo will come sa Wednesday.
maintenance.
So, once a day yung apat na Coke Zero na iniwan ko.